Hindi lihim sa sambayanang Pilipino na matagal nang may alon ng pagdududa tuwing may hakbang ang Amerika sa ating bansa. At ngayong muling pumutok ang isyu sa paglalagay ng Typhon Missile System, muling bumalik ang tanong ni Congressman Paolo Duterte, kanino nga ba talaga tapat ang AFP, sa Pilipinas o sa interes ng mga banyaga? Sinasabi ng AFP na ang presensiya ng Typhon System ay bahagi ng training at modernization. Pero ilang beses na ba nating narinig ang linyang iyan? Modernization daw. Pero sa tuwing nagkakaroon ng tensyon sa Asia-Pacific, bakit parang laging tayo ang nasa gitna ng giyera ng Amerika at China? Hindi ito laban ng mga sundalo nating Pilipino. Alam nating tapat ang karamihan sa kanila sa bandila. Ang tanong ay kung sino ang nagbibigay ng direksyon, bansa bang malaya o bansa bang nakaalalay sa dayuhang dikta? Hindi dapat mabansagang anti-alay ang sino mang nagtatanong ng totoo, lalo na kung ang tanong ay para sa soberanya ng bansa. Tama si Paolo Duterte, kailangang malinaw kung sino ang tunay na pinagsisilbihan ng AFP leadership. Dahil kung training lang ang dahilan, bakit may missile system na may abot na libo-libong kilometro sa ating teritoryo? Para saan? Para sa depensa ng Pilipinas o para sa operasyon ng mga banyagang ahensya tulad ng CIA? Ito ang mga tanong na dapat sinasagot ng direkta, hindi tinatakpan ng mga press statement. Ang totoo, sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, klaro ang posisyon ng Pilipinas, independent foreign policy. Kaibigan ng lahat, alipin ng wala. Pero ngayon, tila bumabalik tayo sa panahon ng mga base militar kung saan ang soberanya natin ay nakasalalay sa alliance. At habang sinasabi ng AFP na lahat ay ayon sa sovereign prerogative, ang tanong ng masa ay simple. Kung talagang independent tayo, bakit laging may dayuhang armas sa ating lupa? Ang tunay na modernisasyon ay hindi lamang sa armas, kundi sa prinsipyo. Kung wala tayong tapang manindigan bilang malayang bansa, kahit gaano pa kabago ang ating mga missile, tayo pa rin ay mananatiling alipin. At yan ang gustong ipaalala ni Paolo Duterte. Hindi laban ito sa AFP, kundi panawagan para ipaglaban ang Pilipinas sa ilalim ng bandila, hindi ng banyaga.